Duha ka managlahing lihok protesta ang gipahigayon niadtong Sabado atol sa kasulugan sa ika-52 ka tuig nga pagtimaan sa pagdeklarar sa martial law sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Luan Merondina.
Ang unang lihok protesta gisalmutan sa nagkadea mga progresibong pundok sa Sugbo kinsa mimarcha gikan sa Fuente Osmeña paingon sa downtown Colon. Matod ni Bayan Central Visayas Chairperson Jaime Paglinawan, di malimtan sa mga Sugbuanon ang mga kalapasan sa tawhanong katungod atol sa martial law kundiin ubay-ubay sa mga Sugbuanon ang biktima. Gipunto usab nila ang nagkadiyang suliran sa nasod ubos sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ilabi na ang padayong pagsaka sa presyo sa bugas, sukwahi sa gisaad niini nga tag 20 pesos ang kada kilo sa bugas dihang nagpapili pa kini.
Never again, never forget. So dili malimtan sa katawhang Pilipino, labi na sa mga Sugbuanon nga niadtong panahon na usa sa mga oposisyon batok sa diktadurang Marcos.
Samtang pagkahapon niadtong Sabado, ang mga miyembro na usab sa Hakbang ng Maisog ug sa Transparency, Accountability, Peace and Security Contaps Coalition ang ipahigayon og indignation rally sa Plaza Independencia. Matod ni Attorney Irene Ann Caballes, lead convener sa TAPS Coalition, nga bisan pa man kun way deklarasyon sa martial law ning administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr., apan nasinati gihapon sa mga Pilipino ang susamang matang sa autocratic ruling nga gipatuman sa iyang amahan nga si Presidente Ferdinand Marcos Sr. 52 ka tuig na ang nakalabay. Samtang si Attorney Vic Rodriguez, kanhi Executive Secretary ni Presidente Bongbong Marcos Jr., tagsa-tagsang mituki sa mga isyu sa nasod.
Very important to be visible for us ordinary citizens and civilians to be visible now so that our public servants will be reminded of what it means to be elected or to have public office.
We are not here just to ignite the passion of each and every Filipino people. We are duty bound to educate them, empower them, and inform them of what the real issues are.
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.